Sa halagang eighteen thousand four hundred ninety-nine ay magkakaroon ka na ng aircon, free delivery, free installation, at higit sa lahat po pwede itong twelve months to pay. Boss, itong uh, brand na to is eighteen thousand four hundred ninety-nine. Anong brand to?
American po, one horsepower po, eighteen four nine nine.
So itong mga to, magkano to sa mall, boss?
Nag-average to ng twenty-nine nine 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 po.
twenty-nine thousand sa mall. Dito, eighteen thousand, free delivery, free installation, twelve months to pay. Ito, magkano to sa mall?
Nasa thirty-three po siya.
thirty-three. Dito, magkano?
twenty-two five hundred na lang po.
twenty-two na lang. Free delivery, free installation, twelve months to pay. Ito naman.
Ito po is two horsepower po, nasa twenty-seven nine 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 po.
Free delivery.
Pre-delivery at pre-installation na rin po. Pwede rin twelve months using credit card po.
Ayan. Ito.
Uh, American po, twenty-seven nine nine nine. May less pa po yan if ever nanonood po kayo sa aming vlog.
Rainy day promo.
Rainy day promo sale po namin yan.
Dito naman sa T C L.
Uh, T C L nasa twenty thousand four hundred ninety-nine po. If ever, uh, nasa thirty-three thousand na rin po ito.
Magkano sa mall? twenty thousand, thirty-three thousand sa mall.
Um, yes po, yes po boss.
twelve months to pay.
twelve months to pay using credit card po.
Using credit card.
Pre-installation, pre-delivery po.
Pre-installation, pre-delivery.
Opo.
Ito.
Ito po yung isang model naman po niya, nasa twenty thousand na rin po.
twenty thousand.
Opo.
Magkano sa mall?
Sa twenty-eight po siya.
twenty-eight sa mall, twenty thousand sa atin, pre-installation, pre-delivery, twelve months to pay.
Yes po. Pre-delivery. Yes po.
O ito, maganda, itim. Anong, ilang horsepower to?
Ito, one horsepower po siya. Ang price po niya is twenty-two four nine nine. Yan po yung bago natin.
Hmm. Oo.
Opo.
Pre-installation, pre-delivery.
twelve months to pay using credit card po, boss. Po.
Magkano naman to?
Ah, nasa twenty-eight thousand po.
twenty-eight thousand. Magkano sa mall?
Opo. Nasa thirty-eight po siya kapag sa mall nyo po bibilin. Pre-delivery, pre-installation, twelve months using credit card po.
Okay. Dito naman sa mga Samsung na brand natin, boss.
Ayan, sa Samsung po, meron po tayong nasa twenty-five thousand po. Pre-delivery, pre-installation, pwedeng installment using credit card na po mga boss.
Magkano sa mall?
Nasa thirty-six thousand din po to, boss, sa mall price.
thirty-six thousand sa mall.
Yes po, yes po, boss.
Hayop! Ang mura. <laughs> Ito, magkano to?
Opo. Ito naman po yung Winfrey niya.
Oo. Ito yung tahimik, no? Oo.
Opo, opo. Then, uh, pag sa atin po, nasa twenty-six thousand na lang po yan.
twenty-six thousand lang. Magkano sa mall?
Yes po. Nasa thirty-six thousand po siya.
Nakatipid ka ng ten libo, pre-installation, pre-delivery.
Yes po. Pre-delivery. Pwedeng installment using credit card po, mga boss.
twelve months to pay.
Opo.
Ito.
Pag bibili niyo po sa amin, twenty-one nine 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 lang po yan.
twenty, magkano?
twenty-one nine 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 po.
twenty-one lang to? Ilang horsepower?
Yes po. one horsepower po. Then pag bibili niyo po sa mall, nasa thirty-six thousand din po yan mga boss.
Pre-installation, pre-delivery.
Pre-installation, pre-delivery, then pwedeng using credit card installment po. If ever nanonood pa kayo sa video po namin, may discount pa po yan mga boss.
Ha?
Yes po, boss.
Mababawasan pa.
Mababawasan pa, basta sa lahat ng nanonood, comment lang po kayo.
Okay, comment nyo lang, AIRCONBOSS, mga boss. Ayan ha, AIRCONBOSS para makakuha kayo ng discount. At syempre, hindi lang po mga split type aircon ang meron sila. Meron din po silang upright. Ayan. So, ito naman po yung naka-stand, no? So, ito naman po, magkano to, boss?
seventy-five thousand five hundred po. Pre-installation, pre-delivery, then pwedeng installment using credit card, boss.
Magkano ba to sa mall?
Nasa one hundred fifty thousand din po siya, boss.
fifty percent discount dito.
Yes po.
Ilang tonner to?
four horsepower na po yan. three tonner po.
three tonner.
Yes po, boss.
Parang mali ako ng binili.
<laughs> Ang mura dito, seventy-five lang to.
Yes po, boss. Naka-rainy day sale po natin yan.
Okay, eto, magkano to?
Ito pong Daikin natin, four horsepower po, nasa one hundred twenty thousand lang po yan. Pag bibili niyo po sa mall yan, nasa one hundred eighty thousand po.
Ah, ganon?
Yes po. Free installation, free delivery, then pwedeng uh, installment using credit card mga boss.
Ayan. Dito mga boss, ang mga brand na makukuha nyo dito, pwede kayong bumili dito ng L G, ng Daikin, pwede kayong bumili ng T C L, ng Samsung, American Home, kompleto sila ng mga brand. Kung gusto niyo makatipid ngayong tag-ulan, para naman sumobrang lamig ng mga kwarto ninyo, ng mga bahay ninyo, ano pang inaantay ninyo. Rainy Days promo, exclusively dito yan sa ating content. I-type nyo lang sa ating comment section, AIRCONBOSS, at kayo po ay masasagot po ni Boss Aircon. <laughs> Yan. So with that mga boss, maraming maraming salamat sa inyo and God bless sa inyo lahat.